Ayan, magandang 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 umaga, mga ka-idol. Nandito tayo sa Barangay Tonton Highway. Nagbabaka sakali tayo dito. Baka sakaling may pasahero. Oops! Araw ng mga puso na naman. Makinig kayo, mga ka-idol, may paparinig ako sa inyo.
Ka sa comment section. Hanap mo ba ay matinong love life?
Wow!
Pili ka na. Kuba, mapagkumbaba, bulag, hindi titingin sa iba.
Yes!
Pilay, hindi ka tatakbuhan. Pipi, hindi ka aawayin. Bingi, kahit pagalitan mo, hindi iimik. Mag-ingat ka lang sa duling. Two-timer yan.
Oops! Joke-joke lang! Huwag magalit yung matamaan. Oh. Walang magawa sa buhay habang naghahanap ng pasahero. Hanggang dito na lang. Ingat-ingat tayo. Bye-bye. Huwag kalimutan mag-follow at mag-like dyan sa mga bago.